Ito na, tingnan na natin. Ayan, Estero de Vitas. Dahil pa mga bahay sa gilid. Ayan, dahil pang re-relocate, gigibain. Magkabila.
Mga gawa sa kahoy at karamihan naka-extend, nakatusok sa estero.
Ayun, ang Tondominium two. Mas maayos na mga pabahay. Ayan, ito yung mga luma. Magandang araw po ulit sa inyo. May fifteen na ngayon. At nasa ano tayo? Mel Lopez Boulevard o Radial ten. Dito sa Tondo, Maynila. Mag-update tayo ng Estero de Vitas. Saka yung kung ano yung madadaanan natin dito. Oh, may ano. Meron palang ano dito, dalawang poste.
Project ng S M C, tinatawag na Southern Access Link Expressway o SALEX. Kukonekta rin sa Skyway Stage three.
Wala po yan, papunta yan ng ano, ng pier. Ah, ito. Ito yung mga pabahay dati. Ayan. Dami spaghetti wires. Ayan. At nandun ang condominium. Ayun. Medyo magulo pa pala dito. Ayun. Condominium. Project ni Yorme Isko Moreno. Nandun na ang Estero de Vitas. Puntahan natin mamaya doon. Ayan, tingnan muna natin to. Ayun. Ganito pala dito. Ayan. Ito yung mga lumang pabahay. Ayan.
Nagmistulang squatters area na tong pabahay dito.
Ginawa muna siyang ano, parking. Sigurado to may mga bahay to dati. Ayun. May lusutan doon. Ayan.
Sobrang luma na at parang magigiba na. Marami-rami na rin pala ang nagiba dito.
Hindi ko alam kung ano to. Private. O private na to.
Baka doon na nalipat sa Tondominium one and two yung mga giniba.
Kita dito oh. Ayun, ang Tondominium two. Mas maayos na mga pabahay. Ayan, ito yung mga luma. Baka gigibay na rin itong mga to para makagawa ng bagong Tondominium. Mas mga magaganda na, mas maayos na mga pabahay. Tondominium one and two pala, ayan. Baka ano to eh, mga semento. Mga gawa sa semento to mga to. Ayan. Nasa ilang stories. Ayan. Medyo nakalubog na yung iba. Mga four to five stories. Ayan. Ayan. Ang ganda na pag naglagay na dito ng Tondominium three and four. May mga bahay dati dito? May mga bahay dati dito?
Oo.
May mga bahay dati?
Why?
Dito sa...
Oo.
Ah, may mga bahay. Mga ilang taon na ho sila mga nakatira?
Mga
Ha?
mga malaki sa tayo.
thirty? twenty? Ayan. Bumalik tayo ng Mel Lopez Boulevard. Radial ten. Meron pala, no? Ang dami pang i-relocate. Ayan. Arten Bridge naman ang tawag dito. O Mel Lopez Bridge two. Andito yung Estero de Vitas. Parang ano rin to, mga pabahay din. Ito nasa gilid. Sobrang ano na, sobrang luma na, no, mga kabayan. Ganito pala dito.
Medyo na, ano dito. Nadagdagan ng isang lane dito. Ito, ang laki ng Estero de Vitas. Ito na, tingnan na natin. Ayan, Estero de Vitas. Dahil pa mga bahay sa gilid. Dahil pang re-relocate, gigibain. Magkabila. Napakalaki pala na ano, ng Estero de Vitas dito. Nakakonekta yan sa Estero de
Sunog Apog.
saka sa Estero de la Reina. Um, sa may Juan Luna Street. Uh, ganyan. Ayun ang Tondominium one and two. Ang baba lang, oh. Halos ten to twelve stories. Nandun naman ang Manila Bay. Ayan. Saka pier nandun. Lalaki ng mga ano dito. Mga truck na nagdadaan.
Mapaganda pa sana at malinis tong tulay.
Ito pa, oh. May linear park na. Pero may mga bahay pa ang kailangang i-relocate. Yan. Ang itim ng tubig ng estero. Pero kaunti lang ang basura. Ayan. Meron dito kalsada pababa. Ayan. Uh, puntahan naman natin ang Navotas River. Nandito na rin to, sa, sa kahabaan na rin ito. Hmm. Ito na yung ito na yung Smoky Mountain. Mataas pa rin pala. Baka may parte lang na pinatag. May mga bahay pa. Ayan, dami pa mga ano doon, no? Container. Ang dami pa mga basura.
Ayun, para mga ano to, bagong lagay ng mga poste ng ilaw. Grabe. Nasa five lanes naman to. Ayan, meron pang ginagawang poste dito sa Center Island.
Ang daming mga nakakalat sa ano na, oh, sa kalsada na.
Ang dami pa pala ang ano dun, ah. Mga container. Hmm.
Ito na yung boundary ng Manila City at Navotas City.
Wow. Ito pa, may isa pang poste.
Nandito na sa kanan ng Navotas River pero daming harang.
May signage na ng ano, ng N L E X. Lagay. N L E X connector. Meron palang on-ramp dito ng papuntang ano, N L E X. Ayun, may bakod tong ilalim ng N L E X. Yan, ganito dito, oh.
Ayan, napakarami pa palang ano dito, mga bahay. Dadaanan lang natin. Ay, talaga, makikita mo talaga yung kakulangan sa pabahay. Saka sa dami-dami na pala talaga ng Pilipino. Yun ang Tondominium one and two. Ayan. Pier.
Ito na yung Manila Bay na nakadugtong sa Estero de Vitas.